Saan yun lang? Ayun, oh, wala po, guys. Walang sunog, yung kuwan lang yung kuryente sa Guys, wala. Welcome, welcome to my channel, Ferla's Vlog. Balita natin dito, hindi naman, walang sunog, yung spark lang yung kuryente. So, alert yung mga ano, yung mga patay sunog. Ayun o, binabantayan nila, guys.
Puro na lolo nyo. Yung ganun eh. Kaya siguro ng tulong para mga bombero. So, Kotse ba yan?
Yan, guys, welcome, welcome to my channel, Ferla's Vlog. Sarap, nakagising tayo dahil sa ingay ng bumbero.
Wala guys, walang sunog. Yung binabantay nila, naka-spark yung...
Ano po nangyari dyan?
Nagkuwan lang ang kuryente, walang sunog. Kaya lang yung kuryente daw nag-spark. Tama, wala na oh.
Ay, yung kuryente.
May kumuha po.
Oo, ha?
Ano po nangyari?
Nawala yung kuryente, pre.
Hindi, nag-spark lang. Walang ano, oo.
Muntik na po magkasunog.
Ayun, binabantayan oh.
Ah, muntik na po magkasunog.
Oo.
Kasi nag-spark yun, delikado.
Oo, delikado yun. Buti nga, mayroon ano. Ay guys, ma'am, mayroon ano, may mga yung kuryente na spark. Kaya lang po, ano, naagapan. Kaya yung mga bumbero, maraming kwan dito. Pero actually, walang sunog. Yung kwan lang, kuryente lang po na spark. Mega mega love shout out, Ma'am Lolita. Ma'am, yung ano, yun nga, yung bumbero kasi yung kuryente doon na spark, tapos ngayon, hindi natuloy, binabantayan nila. Mega mega love shout out, Ma'am Lolita. I miss you so much. Sarap ang tulog ko, ma'am. Tapos nakagising ako. Yan guys, pasok, pasok. Ano ito?
Dominic Burger. Bibili tayo tubig.
Tara na, tara na. Yan, guys.
Guys, dito yung kabila ay guys, dito wala man sunog, kaya lang yung spark yung kuryente. Dito si Kap. Ayan, guys. Pasok, pasok, mga pasok kayo. Like and share. Tamsak, tamsak po tayo, guys. Ay, pasok, pasok, guys.
Okay.
Ayan, guys, uwi na sila.
Sir, ingat ka, sir. Salamat. Sir, may sunog, sir. Sir, may sunog. Sunog sa likod.
Ayan, uwi na sila, guys.
Ayan guys, uwi na sila. Ay, sobrang ingay dito, guys. Ayan, guys. Ayan. Thank you, thank you for watching.